Good day mga ka-business, mga kanegosyo. Welcome back po tayo. Medyo natagalan po tayo mag-upload ng ating mga video sa kadahilan ng nabisi po yung ating taga-edit. Ngayon po, kung gusto nyo pong kumita ng uh, double, kung mapapansin nyo may mga drum po dito. Ganito po yung gawin yung paraan para ho, uh, mas kikita po tayo ng doble. Yung drum po kasi uh, amin pong uh, ihalo ito sa solid. Ngayon po, bago po natin itong katingin, uh, siguraduhin po natin um, nakasingaw po yung mga drum natin. Katulad po ng ginagawa ng tao ko is tinatabas po na, pinapalakol po yung gilid bago po i-acetylene ng isa kong tao. Ngayon po, ang diskarte pong gagawin natin po dito is atin pong i-acetylene at puputulin po sa apat para ho mas lumiit po yung, yung laki ng drum at uh, maibomba po natin sa bakal. Katulad po nito, ayan po yung napitpit namin na drum. Ngayon po, puputulin po natin yan, dito, yan sa gitna para ho uh, maputol po, maging apat po siya. Ihalo po natin dito sa bakal na yan. Yan po ay mga solid. Kasi po medyo malayo po yung diferensya ng assorted na bakal sa, sa solid na bakal. Kasi po kung ito'y ating i-deliver ng uh, buo, kukunin lang po ito ng tapalodo. At uh, kung pipitpitin din po natin, magiging normal na bakal lang po yung magiging presyo nito. Kaya po ang ginagawa namin is atin pong ibobomba ito sa solid. Um, ngayon po, uh, baka may mag-comment na sabihin nyo is ganun din po yung mangyari kasi gagamit po tayo ng acetylene. Hindi po, mas kikita pa rin po tayo. Matipid naman po ito sa acetylene. Yan po yung ating gagawin. Ipapalaman po natin yung mga drum sa ilalim at tatabunan po natin ng mga gandang klase ng bakal para ho, uh, hindi ho mapansin sa tunawan o ng mga, o, ng mga checker o I C o supervisor sa tunawan. Hindi po nila masyadong mapapansin na nakailalim yung mga drum at makikita po nila yung bakal na maganda lang po ang kanilang mapapansin. Kahit makita ho nila yan is totally eh, magiging solid na po yan dahil, dahil po sa pagkatabas. Yan po, ganyan lang po yung ating diskarte na gagawin para ho, uh, mas kikita po tayo. Kasi magiging double po yung ating uh, income niyan. Kasi po, nabili lang po natin ng mas mababa yan. Yan po, kung mapapansin nyo, yan na po yung kabuuan. Hindi na ho natin mapapansin na may drum po sa ilalim yan. Um, kaya po mga ka-business, sana may nakuha po kayong konting idea, kaalaman sa aking uh, vlog ngayon. At huwag niyo pong kalimutan mag-follow at uh, mag-like sa aking video. Maraming salamat and God bless po sa inyong lahat mga ka-business. God bless po ulit sa inyong lahat. At maraming salamat. Likes and follow po.